Okay mga ka-team, Team Danho Zee Auto Repair Shop yan.
Sabi sa inyo, magdala kayo ng ano eh, ng
Meron tayong Nissan Almera Turbo.
Almera.
Yan. Yung 1.0 na turbo. Ang issue nito eh laging palyado mga ka-team. Laging palyado, start siya na nag-overheat. Nag-umahon to sa ano, umahon sa sungay. Punong-puno sila. Yan, ang nangyari ho mga ka-team. Pag-ahon, bigla nag-overheat, tapos pinatay nila yung makina. Pagpatay ng makina, ayun na ho, palyado na. Ang gagawin natin dito, magko-compression test tayo para makita natin kung ano yung naging problema. Ayan.
Sa'yo, ubos na.
Kung mapapansin nyo, ayan, naka-ano na tayo, nakapasak na yung ating compression test sa number 1. Bali 3 cylinder lang po siya, tanggal po. Then tanggal natin yung connection ng fuel. Ayan, kasama natin si Junel, o, kasama natin si Romel, saka si
Albert.
Albert. Ayan, okay.
Alberto.
Okay mga ka-team, umpisa na natin. Tignan natin yung compression test ng number 1.
Number 1 muna.
Ayan. Ikaw taga-video.
Bert, dapat mga susi, Bert. Nandiyan yata. Hindi mo nadala.
Ayan. Hanap ka ng magandang linya. Ayan, number 1 muna, compression test. Sige. Okay. Bali, passing siya. Umabot siya sa 150 plus. Okay na muna yung ganong redondo natin. Ibig sabihin, okay siya. Start natin ng number 2. Okay, sa number 2 mga ka-team. O, teka lang, pakita natin. Okay, start. Ayun o. Okay mga ka-team. Halos wala siyang compression, no? Mapapansin nyo, ang tama natin dito is cylinder number 2. Ayun, nagkaroon ng problema. Ulitin natin, pasingawin natin. Halos wala talaga. Na-check na rin naman natin yung number 3 nito. Okay naman siya. Talaga number 2 ang tinamaan sa kanya. Okay, sige. Ayan. Okay mga team, ayan. Kung mapapansin nyo, medyo negative talaga tayo dito sa number 2. Kaya papalya-palya siya. Okay. Ayan, dito tayo ngayon mga ka-team sa Team Danho Zee Auto Repair Shop. Yan, meron tayong ginagawa dito na 1.0 turbo na Nissan Almera. Kung meron kayong gusto ma-check sa inyong Almera, curious kayo. Ayan. Ito, tignan niyo yung makina.
Nandun yung turbo. Yan yung intake nandito. Throttle body. Yan. Oh, ano masasabi nyo? Oh, ikaw.
Dukot.
Oh.
Dukot yan.
Hindi dudukutin yan. Bababa na natin yan.
Ayaw nga pala.
Mahirap ang dukot niya. Mas maganda ibaba natin buong makina.
Sa buong makina na, baba natin.
Para ano, pag nag-assemble tayo, isang buwan lang.
Kasi masikip yun, no? Hindi pa pwedeng bunutin yun.
Ito, yung pinaka-turbo niya, napakasikip pa ho niyan.
Bunutin natin isang buong pag ano.
Baklasin natin to lahat para mahugot natin ang buo.
Sama natin transmission. Masikip yun eh.
Malaman natin pagbaklas natin. Okay mga team, Team Danho Zee Auto Repair Shop yan. Ito ulit, oh, kaway. Ayan. Oh. Ano, nandito kami sa shop ngayon, gumagawa kami. Okay mga team, sana meron kayong natutunan about dito sa ating Nissan Almera 1.0 Turbo. Ayan po ang naging issue po nito, ito yung bagong Almera.
Ito yung bago, no?
Ang issue po nito is,
Overheat. Talyado.
hindi, umoverheat to paahon. Kasi punong-puno daw sila.
Pakita mo yung likod, boss!
Sobrang bigat daw nila. Yan, ha?
Boss, pakita mo yung ikutan para makita nila na ano, bago. Kailangan kasi nila makikita yung bagong modelo eh.
Ayan.
Yan.
Ba natin yung ano, yan. Okay mga ka-team, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood sa amin. Sa aming Team Danho Zee Auto Repair Shop. Ayan, yung vlog namin. Ito kasi hinatulan to ng palit ng makina. Ano sabi ng may-ari?
500K daw sabi sa
Palit ng makina daw, no? Ayan.
makina.
Papalitan daw ng makina to. Eh, syempre, gagawin natin lahat ng makakaya natin ito. Sigurado, napakabigat ng problema nito. Ang pinaka-problema pa nito yung pyesa. Okay mga team, Team Danho Zee Auto Repair Shop, handang magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.